Tanawa, tanawa. Tanawa. Lilihok man. Kaning anak ni Kuya Kim no nga itong nagano ba? Ano kayo siya kanang fighter siya sa gawa ay parang outside pero ano siya
Great City?
Bipolar, mamundo.
Grabe kay siya maka-English, no?
Kung bipolar,
tungod man gud to sa ano sa murag ano niya tong bata pa siya.
Halos di siya kabalo mag Pilipino ba?
Ano yan, bridge?
kung may bipolar ka, naay times na active kay ka, hyper, tanaw gud siya. Pero naay times na murag wala na kay ano, low mood ka na gusto na nimo mawala.
Parang low life no.
Ang bilis.
Feeling mo lang yan, be, kasi nga yung ito, yung reflect nito.
Yung sa niya to pagpakamatay, kung sa style niya.
Nag-ikog, ma'am, nag-ikog. Actually, kapila naman to siya nag kuan ato nag-attempt.
Nagbigti, higtan niya liog.
So, kapila naman to siya nag-attempt.
Laslas na siya 12 years old ato siya or 11.
Kasakit ba ana?
Tapos may nag-ano na din yan siya, basta kapila na siya nag-attempt pag magpakamatay.
Wala na na siya purpose sa life. Wala na niya na nakita ko.
Masaya, masaya. Wow, ganda na. Ay, mo man atong giagian na ganina
Unsa ni siya oh?
CCLEX.
ato.
Muna yung pinakataas nga bridge sa tibuok
Dili, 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 lahi, lahi.
Ah, ay, wala kay dili man dito
Pilipinas.
Ah, gwapo.
under
CCLEX.
Buho ra man to atong giagan.
oh, dili man dito ang iyang
Ngadto mog 10K, ano mo agi, nya balik. Pero nay bayad ha, 107 ang toll fee.
Ah,
Cebu Cordova Link Expressway na siya. CCLEX. Muna yung project ni Digong sa Cebu.
oh, kang Digong ni.
Ah, sa build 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 niya.
Sa build, build, build. Gwapo no?
Karon naay projects Marcos bangag bangag bangag
Bangag bangag bangag.
Gaba na gud istasyon na. Puro lang gid, puro sira, puro sira. Wag lami.
wala lagi siya. Uy, usay mag-istorya siya murag wala unsa naman ni siya uy, murag mag oo.
Wala sa sarili.
Amo na pinakataas nga kuan.
Ah, 8.9, 9
Mahaba no?
Ah,
kilometers. One man eh, from Cebu City to Cordova Municipality.
ah.
Akalain mo yun, nagawa nilang ganito tapos ang flood control
Hinahanap pa sa ano.
Wala.
na palpak, palpak kay istanan nga palpak. <laughs>
Kang Digong magani project niya kanang flood control kaysa tong project.
Mao gani nahimo gani ni Digong eh, tas ilahang flood control wala na natarong na bilyon
Ah, yeah. Oo gani. Oo.
Tapos karon ginapahid na pod
bilyon.
Oo, kang Digong nga perte kataas gani.
nila.
Ilan na po ko ng kutiyon ang kuan? Sus, kabuang ninyo, buangon. Inyo ba magituyok ko ng mga tao nga di ba na mga bugo?
Tanaw ko tong Tanaw ko tong DPWH na pa day mo buto nga computer. Oh, unsa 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 ba na oy?
Ganyan. Yung sa Quezon City
Sus.
No, sa head ba ay sa ano ba to?
Archive. Oo, sa central ano ba yun?
Wala na gisunog na nila ang mga ebidensya to.
Central office.
Pagkalos-los lagi nila. Wagi ayo.
Halata na gid kaayo no, kanang halata na gid kaayo no.
Pero dili makuan-kuan kay mga dagkong tawo. Mo lagi na luoy lang kay mga gagmayng tawo.
Ang ubos lagi mo comment, ikaw pa duwa ka kabenepisyo sa panahon Digong. May gani no, ug wala kay anak babae, magani mong anak wa ma-rape no. Sa panahon karon, ako nga naon yung blakot pugot kay. Magsigig gongguan ba?
Ginapahid nila tanan nga kuan kay ano.
Nga na feel man nato sa panahon Digong nga
Kang Digong sala tanan.
Oo.
di ta kuyawan. Lakaw sa gabi nako.
Actually, busy kay sila sa panahon nila. Like, daghan kay sila ginahimo. Ana gani ko, wala naman ipahuway si President. Pero ang first 3 years ni Bongbong hilom kay siya. Karon lang siya nagsaba sa, oo, kay wala pa siya na-accomplish, lapit na siya mahuman.
Kay hapit ang kuan.
Ay, sa may na-accomplish niya
Kay kuan
Daghan man siya project pero walay nahuman.
wala man.
Wala na human. Karon na lang siya nagsaba.
Samo kay administrasyon nun.
Ano ang SM, ano no?
oh, SM.
Seaside.
Seaside.
Ah,
Pwede na bang mag-seaside niya ikaw man.
Oo, yung kahuman.
Ano mo mag manihapon.
Dako ila lahi lahi lang porma diri no. Lahi lang porma sa
lahi ilang forma no sa
Mga,
Oo.
ano?
mga ano ba na, mga ibang level.
Sa mo tag mahumaning kuan dire
Lahi ilang forma sa ilang ano.
arena.
Oh, SM Arena.
Tabok ra ba ka?
Sa street din himan.
F. Bestel sa sakop ni Mabasak Mambaling.
Ah, Mambaling.
Barangay Basak Mambaling. Cebu City gyud ni. Ako maning Cebu kay 82 barangays man ni. South ug North man ni diri ang konsehal.
82 barangays? Takot no?
Ah, South ug North.
Hmm.
Duha ka konsehal, ay konsehal sa South ay konsehal sa North. Usa ray mayor ug vice. Duhay congressman.
Imagine 82 barangays sa GenSan pila lang to ka barangay.
Sa Mandaue 62 siguro sa Mandaue.
Less than 20.
Dako mo dawi no.
Ang Lapu-Lapu 30 30 plus na Lapu-Lapu.
Mundo pa.
Mr. F. Bisnar.
Pwede sa mag news taro niya ato mo manihapon.
Follow the leader lang ko.
<laughs>
Murag pabilog ang ilang kandari. Ay, pabilog man jud ang kandari.
Murag pelikula, murag katong karaan pelikula ba sa una.
Ang gwapo ba yan, no? Ilang kuan.
Dali jud ang ilang.
Lahi ilang forma.
SM Seaside.
Mas dako ni sa Muwa. Ang Muwa na lang mga separate-separate kuan.
Oo, na mga building-building.
Oh, pero kini siya tibuok.
Harap lang siya ng
Oo, karat, bakta.
Asa di mo ga-check-in, ma'am, dito sa Sida? O sa Abida?
Dito sa inyong pick upan.
Abida, Abida.
Ah, kung
Oh, nandito na tayo, Nana!
Ah, dito na ba?
Oh, kita na gid si JP
Ng
ito ang entrance dito.
ug Ocean Park.
fish, ng ano, oh
Oh.
Exit mo dito.
my God. Ang ganda pa ng fish dun, B.
Ocean Park na ito?
Hindi na kita katulugon dito. Katulugon na kaya ko.
Okay.
Okay, nagabiyahe tayo, mother.
Salamat po.
Salamat ninyo.
Naka-credit card po yan, sir, no?
Ah, na okay na.
Aba, thank you po. Nandito na tayo?
Dali lang kay ang seatbelt na ako. Eps.
Salamat.
<laughs> Salamat. Nabili na akong tubig.
Ano, kung masabot tag itlog.
Ito na tayo makakaligtas ng ano. Ay, ulo. Sa harap, mamaya na lang pag nasa sentro. Hindi na, mother, di pa.
Ha?
Para masulit na to ang Yan na, yan na. Pwede ko na ng pera.
Uy. <laughs> Mawala ko sa pila.
Dala na bag. Oh, diretso na sila. Sila bugin kay pangato sila sila. Sila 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 malita. Sila sila sila.
Wala.
Okay po. Thank you.
Senior citizen lang. Senior citizen.
ID na ko. Ako senior citizen nga ID ani mo?
Bayad ko. Dalawa yung sa akin.
Regular lang pala na. 100 po ma'am dito, 1,400.
Magkano nga?
700.
Akala ko one,
Ito na lang.
1 p.m. tsaka 2 p.m.
Yes.